Welcome back to my channel, mga lovely friends. Alam nyo ba itong papaya kong ito ay lalaki? Tignan nyo. Ito na nga, yung papaya ko na yan, yan ay lalaki. So, ang ginawa ko, tinusok ko siya ng cross. Yan. Ayan. Ayan. Instead na patayin ko, hindi ko siya pinatay. Tinusok ko siya dyan dalawa. Para cross yung tinusok ko sa kanya. Ayan o. Kasi hindi siya bumunga dati. Mga 3 months siguro nalalaglag ang bunga. Kaya ganun ang ginawa ko. Pero ngayon, ayan na ang bunga niya. Ayan nyo. Hitik ang bunga ngayon. Kaya nga lang, matatawa kayo kasi yung bunga niya may ano, may ganito talaga ang style. Tingnan nyo. Ganyan talaga yung style niya. <laughs> Nakakatuwa, guys. Yan o. And then ito pa oh. Hindi talaga mawawala yung style niya. Ganyan talaga. Yung pagkalalaki niya talaga. Hindi talaga matanggi. Ayan pa oh. Ayan oh. Tingnan nyo. Hindi talaga maitanggi na lalaki yung papaya ko, guys. Hindi talaga niya masasabi na hindi siya lalaki. Ayan, lalaki yan. Kaya lang pinabunga ko. At sabi ko, pag hindi siya bumunga, puputulin ko na. Ayan, bumunga talaga siya. Oh, ayan oh, ganda. Tignan nyo. Ganda ng papaya. Ayan. Kaya nakakatuwa lang naman. Kahit ganito lang to eh, mapapakinabangan ko na. Diba? May magugulay na ako, may mahihinog pa. Kaya yung mga papaya ninyo na mga lalaki, huwag niyong putulin. Tiyagain niyo siyang kausapin at ano, at tusukan niyo sa dalawang gilid, yung cross. Tingnan niyo kung ganyan, kung kakapit ang bunga, kasi talagang ito hindi kumapit eh. Pero ito ilang beses ko nang ginawa. Ayan siya, oh. Ganda ng bunga. Yan na guys. Thank you so much for watching. See you again in my next vlog. Ang aking lalaking papaya. Thank you everyone. God bless. Bye-bye. See you again in my next vlog.